Happy New Year, mga kachofam! Base. Ako naman. Hana, dul, set. Happy New Year! Jogi po siyo yun. Happy New Year!
엄마 주세요.
Kain tayo, dinner. Yung dinner namin ay, eto, chicken, at saka pizza. Hindi naman kami naghahanda sa New Year. <laughs> Pero medyo nag-ano lang ako ng prutas dito, naglagay din kunwari. Ayan, manonood sila habang kakain daw. Yung mga anak ko, ano, manonood habang kumakain, ganun din yung papa doon. Kanina, habang nagsasayang ako ng kanin at naghahanda ako na magluto ng ulam namin, itong asawa ko nanonood ng TV. Yung napanood niya sa TV, kumakain ng pizza. Kaya yung sabi niya, ano daw, natatakam daw siya, ano, kumain ng pizza. Kaya sabi niya, mag-order daw siya. Sabi ko, sige. Mas pabor nga yun sa akin kasi hindi na ako nagluto. <laughs> Oh, nagkamali ako pagbili ng gloves, ang haba nito. Ang laki. <laughs> Tapos ito pang bata. Pero kasya sa kamay ko. Maliit yung kamay ko. <laughs> Ayan, pang bata. Mas gusto ko ito kaysa sa ano. 어때? 치킨 먹을래? 누가 먹을래? 치킨. Ha?
같이.
다른 것 아니, 너무 달라. Yung nakita kasi niya ang picture kanina sa Facebook na ano, yung sunog na chicken. Kaya sabi niya sunog. Kanina daw sunog. Ayan. So, ayan. Kain tayo. Simple lang yung dinner namin. Pagkatapos ng dinner, matutulog. Kasi dito sa Korea, hindi naman talaga malaking selebrasyon yung New Year, Christmas at New Year. Hindi. Kasi yung New Year dito sa Korea ay yung ano, yung Chinese New Year, yun din sa kanila. Kaya yung malaking selebrasyon talaga ay sa ano, sa February pa. Kasi yun ang Chinese New Year. Yung malaking selebrasyon dito sa ano Korea talaga yung Seollal o yung Chinese New Year at saka yung Chuseok o Thanksgiving Day. Mga August or September yon. Yun lang yung talagang malaking selebrasyon nila na talagang pinaghahandaan nila ng todo. Yun.
Pero kami, kasi kaming apat lang, kahit anong okasyon, kung ano lang meron kami, yun na yun. Kung ano lang yung maisipan namin kainin, yun na. At kadalasan, hindi naman talaga ako nagluluto. Bumibili lang yung asawa ko. Pasalamat din ako kasi hindi na ako napagod. Nakakapagod kasi magluto eh. Ayan. Aba, ayan si Yejo. Grapes na yung pinitas. Chicken and bugule. Parang busog sila kasi pagdating nitong prutas kanina kasi nag-order ako, bumili ako online. Pagdating kumain kagad ng kamatis. Dito pala yung kamatis ay prutas talaga ito. Sa atin, di ba, kapag nagluluto tayo, isinasahog yung kamatis at saka yung sausawan ginagawa. Eto dito sa Korea, meron silang pinaprocess talaga nila itong kamatis, parang may nilalagay ito. Kaya matamis yung kamatis. Pero yung minsan yata ito, kanina nakakain ako ng isa, binigyan ako ni Yejon. Medyo maasim. <laughs> Parang sabi ko, hindi pa hinog. Pero talagang, may mga time na talagang matamis siya. Hindi mo malalasahan na, yung asim ng kamatis. Ayan, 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 ayan. <laughs> Yung asawa ko na, hindi <laughs> nagsasalita. Mugo! Malikot yung ano. Ganito talaga. Mga anak ko dito naman sa iPad kasi <laughs> talaga sila kapag kumakain. Hinahayaan ko na lang sila na ganyan kasi may mga time naman na hindi ko sila pinapanood kapag kumakain. Lalo na kapag pumapasok sa school. Eh, yung oras, di ba? Pero kapag ka ganitong, wala namang hinahabol na oras, pinagbibigyan ko na rin sila na ganito sila kumain. Kasi mas marami silang nakakain kapag nanonood sila. Kasi habang nanonood sila, kain sila ng kain. Mugo, mugo, mugo. Sabi ng asawa ko, kumain na rin daw ako. Ba't kayo? Masita. Masita. Pero sabi ko sa kanya, yung pizza na gusto ko, yung last time na binili niya, masarap yun. Eh, yung gusto talaga niya, yung ano, yung may kamote. Ano ba? Namu ko. Ayan. Oh. Kamote.
Masarap naman siya. Wala pizza mo gulay? Mahina rin si Ungit sa pizza. Oh. Sarap. Okay naman daw. Tama yung asawa ko. Luto niya. May maanghang ano, ito maanghang na chicken. Masarap itong maanghang kaysa sa dito. Pero ito sa mga bata. Matuto ako mag-order dito kasi kumakain si Ungit. Isa sa swerte ako sa napangasawa na Koreano kasi wala na akong mga in-laws. <laughs> Kasi kapag ganitong mga okasyon, yung Seollal, Chinese New Year at saka yung Chuseok, Thanksgiving Day, yun ay malaking selebrasyon dito sa Korea. Talagang yung mga babae, asawa ng Koreano, busy-busy sa pagluluto. Pupunta doon sa mga in-laws at maghahanda. Magluluto, lahat. Magluluto, magliligpit, sila yung gumagawa. Sila yung nagsisilbi sa mga in-laws. Lalo na kapag ka medyo nakakabata, talagang yun ang magsisilbi. Yeah. Tidak. Talaga? Masita? Oh, pero masih pa rin. Uwah, uwah, uwah. Ayan na, sumayaw na si Hijun. Sumayaw na si Hijun.
Huh?
<laughs> Eh, tal na sila. Mahina na ako sa medyo may asim. Ay, yakan sila. <laughs> Masin eh.
네?
Kaya, ano talaga ako, swerte ako sa asawa ko na, ano lang, siya lang mag-isa. Kasi kapag mga okasyon, yung andito, pagdiriwang nila, hindi na ako busy. O, kami lang. Yung asawa ko naman, ano lang yan eh. Hindi naman talaga siya nag-celebrate kasi, ano siya, sanay na siya na, yung, ano lang, kung anong meron yun na yun. Kasi ano pa lang siya, kung 20 plus pa lang siya, eh mag-isa na lang siyang namumuhay. Kaya sanay na siya na kung anong meron, yun na yun.
Pero talaga yung asawa ko sa pagkain, ano siya, talagang yung bisyo niya ay pagkain. O, sa pagkain siya kasi mayat maya lang siya kumakain. Hindi siya mapakali kapag wala siyang ginagawa. Tapos, ano siya, parang gusto talaga niyang kumain. Nasanay niya na kumakain siya kahit hating gabi kumakain yan. <laughs> Dati noong unang dating ko dito, talagang naiinis ako kasi matutulog na kami. Tapos siya kakain pa sa tabi ng ano, nasa kama. Ano siya sa tabi, ayan kakain siya. Minsan na ano ako sa pagnguya, yung tunog ng pagnguya. Naiinis ako, <laughs> naririnig ko. Hindi ako makatulog. Sabi ko, ano na oras ng pagtulog na hindi na oras ng pagkain. <laughs> Pero ganyan, ganyan talaga yung asawa ko. Mayat maya lang yung kakain. Dati, pinagbibigyan ko siya na, ano, kapag ka, minsan gabi, gustong kumain, nagluluto yan ng ano, noodles. Kakain kami. O, natutuwa ako kasi, ano, maglalambing si Jun. Saranghe. Natutuwa naman ako dati kasi ano ako sa noodles, parang mahilig din ako sa noodles dati, lalo na yung maanghang. Pero nang tumagal na, ayaw ko na ng noodles. At saka, ayaw ko na ng kumakain na gabi. Ayan. Ah, sorry. <laughs>
Kaya?
Wala. <laughs> Nahulog. Oh, di ba? Wala pang, ano, wala pang 5 seconds. Pulutin agad at kainin. Sa atin sa Pinas, di ba? Kapag ka, ano, New Year, sinasalubong talaga yung New Year. Oh, talagang gumigising ng, ano, hating gabi para salubungin yung New Year at kumain. At saka, usong-uso talaga itong mga prutas na bilog, di ba? Yung mga bilog-bilog, ilang bilog ba dapat yon? Ilang bilog ba dapat ang meron na ano para daw pampaswerte? <laughs> Pampaswerte. Ewan ko lang kasi kung ano yung gusto nating maabot sa buhay, kapag magsikap tayo, kung mayroon tayong determinasyon, mayroong tiyaga, sipag, yon. At higit sa lahat, merong gabay ni God. Yun ang kailangan natin. Hindi naman itong mga bilog-bilog <laughs> na pampaswerte daw. Ha? Kasi kahit anong mga handa na meron tayo dyan, mga bilog-bilog na nilagay natin sa mesa, kung tamad at talagang hindi porsigido, walang mararating, di ba? Kaya kung ano yung pangarap natin sa buhay, dapat pagsikapan natin maabot. Kailangan dyan ang sipag, ang tiyaga, determinasyon, at yung pananampalataya sa Diyos. Ayan, iniwan na ako nila dito sa mesa. Tapos na kasing kumain. Busog na yung asawa ko, pati yung mga anak ko, tapos na. Ayan, si Unbit, ayan, naubos niya. Si Yejon, ano, konti yung ano, Bawas ang kanyang kanin.
어딘데?
Kasi nga, eto, kumain na siya kanina ng neto, pagdating neto, kaagad kumain. Tapos yung juice niya. So, hanggang dito na lang mga kachofam ang vlog natin ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!